Hello mga ka-super kasari, ka-super M M. Welcome back again sa ating channel, sa ating YouTube at sa ating Facebook page, Rosejam eleven. So for today's video, meron lang tayong babasahing P M ng ating ka-super. Baka relate kayo, relate ako, relate tayong lahat. Kasi palagay ko naman ay makaka-relate ang lahat dito basta sari-sari store owner. Sabi niya, ito, wait lang. Hindi ko pala natin screenshot lahat. Wait lang, <laughs> hindi ko na screenshot ng buo. Ito. Good P M, Madam S D. May tanong ako sa'yo. Sa tindahan mo ba may customer na magsauli ng binili nila? Okay lang ba isauli nila binili na nila? Like Red Horse? Mga twenty minutes na binili nila din isauli nila na wala na ang lamig sa beer ko. Sabi sa customer, isauli daw nila kay mahal Red Horse ko. Sa'yo, okay lang ba yon, Madam? Ito pa. Nanghingi ako ng payo kasi marami ng customer na ganyan. Magbili kalaunan, isa sa uli nila. Hotdog, isa sa uli kay nabili na daw ang ate niya. Nagalit ako kasi nawala ng lamig sa hotdog. Kawawang hotdog, <laughs> nawala na yung lamig. <laughs> Then, hinawakan na nila kung may nakakita na ibang customer ko, hindi na yung bibili ng hotdog ko kasi nadumihan na nila, dinala na nila sa bahay nila, sa sole nila sa tindahan ko. Sa'yo, madam, may ganyan ba? Salamat sa sagot mo, Madam S D. So, ayun nga. Sino ang nakaka-relate na kasari sa mga customer natin na nagsusoli ng mga items sa ating tindahan? So, ako, ito yung share ko, yung mga nagsusoling items, no? Ang mga na- na-encounter ko na sinusoli, may nagsoli sa akin ng gardenia. Kahit kay Super A may nagsoli ng gardenia. Sa akin, nagsoli dahil nga pa-expired na, hindi na check. So, accept ko naman yon kasi ma-expired pa. Ang kagandahan lang ay mayroon akong B O kay, kay ahente ng gardenia. Eh, kinukuha nila yung mga naiwan na, na, na-expired na. So, okay lang sa akin yon kasi hindi naman, hindi ako malulugi doon. So, may nagbalik na rin dito na gardenia din. Parang feeling ko na hawak-hawakan na rin yung tinapay. So, ang ginawa ko doon, hindi ko na siya sinama doon sa um, display ko, itinabi ko na para pag dumating yung aking ahente, eh, pangsoli na yon. Kasi syempre parang feeling ko nga na hawak-hawakan na yun eh, customer. Kasi ang paliwanag, eh, nakabili na daw ang tatay kasi ang bumili ang anak, di ba? May mga ganyan talagang pangyayari. So, mayroon na rin nagsoli sa akin ng Red Horse dahil ayaw nila ng Red Horse, gusto mag-Alfonso. So, okay lang naman yon. Yung magsusole na Red Horse, halimbawa ayaw, pero may bibili ng iba. So, sa akin, okay yun sa akin ha. Yung lalo pag alak, no? Lalo kung naabala ako, may ginagawa ko tapos naabala yung ako tapos isusoli mo lang. So, Di ba pag ganun ang pangyayari, yung naabala ka, tapos isusoli lang nila, di ba? Tapos parang magiinit yung ulo mo. Pero ang sa akin naman, sinoli nila and then pinalitan ng Alfonso. So mayroon din kagandahan nangyayari pag sinusoli. Minsan kasi yung ipinapalit nila is may mas higher amount, mas mahal. So mas nadagdagan yung benta natin. So ito naman, yung concern pa ni Super si hotdog <laughs> na nawala na ng lamig. Oo. Yung pag ganun kasi, yung hotdog ko kasi is nakabalot sa plastic. So i-make sure nyo rin pag nagbigay kayo ng mga frozen items, no, na nakabalot sa plastic, kaya ng hotdog, ano. At siguraduhin lang, ako, pag nagsoli sila ng item sa akin, yung in good condition pa, okay pa, walang butas, hindi nakain, hindi pa nangatngat nila, hindi pa nasubo, mga ganon. So, pagdating naman sa frozen items, ang nasusoli sa akin yung tocino, papalitan daw ng nuggets, mga ganon. Wala pa naman ako na-encounter na nagsoli sa akin na yung parang na-H B ba ako, mga ganon. Siguro, yung mga nagsusoli sa akin, yung mga, ayun nga, yung mga nakabili na nga yung kamag-anak, yung nanay, nagdoble yung bili nila. So sabi ko, sige, akin na, basta tinitingnan ko yung items. Halimbawa, ano ba yung mga nasoli? Hindi ko na maalala. Basta ang ginagawa ko, tinitingnan ko yung items kung hindi naman nga nabawasan, hindi nabutasan. Kasi once na sinoli mo at kalahati na, hindi, hindi ko natatanggapin yon, di ba? May mga customer naman na hindi na ni sila, sila nagsusoli. Halimbawa, may mga customer na hin-, oh, okay na kasi alam nila kasi na naintindihan nila na lugit sa atin yon. Kaya sabi niya, yung nakaraan nabili ko makunat na yung chicharon. Sabi ko, ba't di mo sinoli? Sabi ko. Sabi niya, hindi na kasi syempre malugi kayo nun, ganyan, mga ganon. So, may mga ganong customer. So, thankful tayo sa mga ganong customer. Mayroon talaga mga customer din is nakaka-H B na talagang, alam mo yon, yung makunat daw, na yung chichirya makunat daw, pero nangalahati na. Di ba? O may naalala ko, pero matagal ng panahon na yun, na may nagsoli sa akin ng chichirya na nangalahati na, tapos sasabihin sa akin makunat daw. Di ba? <laughs> Nakakaloka yun, pero nangalahati na. So, yun na lang ka-super yung advice ko sa'yo. Pag may nagsoli sa'yo, halimbawa, minsan ako nagsasabi ako no return no exchange eh, or no return, no refund, ganon. So, pwede silang magsoli, pero may kapalit na iba, mga ganon. O kaya, halimbawa, maya-maya agad yung kakaalis lang, ay, tas biglang, ay, palitan ko na lang ng ganito, ganyan. Pwede yun, pero yung tumagal ng araw siguro, tas babalik kinabukasan. So, parang sasabihin ko eh, na ano na yun eh, na nalipasan na, di ba, ng araw eh, kina-, inabot na ng kinabukasan, mga ganun. Pero minsan naman, may tinatanggap nga ako tulad ng mga gardenia na minsan may kunting ngat-ngat lang, binabalik, o sinusoli ko yan, walang problema. Pag yung mga items na feeling ko, ano naman, kasuli-suli, kumbaga bad order, eh, sinusoli natin yun. Kasi di ba tayo din naman mga kasari, nagsusoli din tayo sa ating mga supplier, yung mga bad orders, di ba, sinusoli natin. So dito, tinatanggap ko rin yan.
Tag, malapit na expired, makunat. So sabi ko, sige. Tapos pinapalitan na lang naman nila ng ibang items. Yun yung kagandahan nga minsan sa akin kasi yung pinapalit nila is mas mahal, mas malaki pa yung bibilhin nila. Yun, yun nga lang, yung nakaka-G R R R lang siguro sa akin ka-super kasi nga tulad ng hotdog, eh, nalamig na, nawala na yung lamig, kulun-, kulutoy na, di ba? <laughs> Kawawang hotdog, di ba? <laughs> Hotdog na walang malay, di ba? Nagpasapasahan na, tapos binalik sa'yo, tapos kasi nga nakabili na, di ba? Pero pagtingin mo siguro, sabi mo, ay, ganito, ganyan. Siguro, kung talagang i-insist niya, o di hayaan mo na kasi alam niyo naman, di ba? Hindi maiwasan yung customer is always right, para wala nang usapan. Ayun yung i-lesson learn mo na lang na pag next time na bumili ito si Tomer ng ganong ha-, item, sabi mo, wala nang sulian ha, baka isoli mo na naman. Ganun na lang yung pag bumili ulit siya. Tapos ganun na lang din yung gawin mo sa mga iba na, halimbawa, alam mo ito, pala sa ulit itong customer na ito. Pag nagbumili ulit sa'yo ng Red Horse, o wala na pong, sigurado na po ba kayo sa bibilhin nyo? Wala na pong sulian to ha, para alam nila na hindi na pwedeng isoli sa'yo. So, antimano, sabihan mo agad na bawal na po soli ha, wag na pong isoli kasi ganyan, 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 ganyan. Pag nag-okay siya at bumalik, huwag mo tanggapin kasi may usap, nag-usap na kayo na walang sulian, di ba? Nakakaloka yun. So, yun lang. At yung mga ano naman, yung mga items na dapat kasuli-suli, tanggapin natin, palitan natin kasi parte din yan sa ating pagiging good customer service. Kasi syempre, kung halimbawa pa-expired na nga or na-expired na, tapos sinoli, tapos syempre, ano natin yun, palitan natin ng bago. Na ganon, di ba? Kung may butas, yung ganyan, may langgam, yung asukal, may langgam, yung munggo, may kuto na, sinoli, so okay, palitan mo ng bago. Kung wala ka maipalit na bago, ibigay mo na lang sa kanya yung perang binayad niya. So, kasi ganon yung aking ginagawa. Okay? So, yun lang. Relax ka lang. Kasi parte talaga yan sa isang negosyante, ng mga ganyang mga customers. Marami tayong ma-encounter ng mga iba't ibang klaseng customers sa ating tindahan. Basta ganun na nga lang ang gawin mo sa mga, tandaan mo yung sila kung sino-sino sila. At next time, bago mo ibigay yung items na wala, sabihin mo, wala na pong sulian to ha. Sigurado ka na ba sa binibili mo? Ganon, okay? So, bye-bye. Thank you for watching. Mahit love lang.